Gayunpaman, biglang dumating ang tauhan ni Romeo upang ipakita ang lahat ng ebidensya laban sa kanya. Ngayong nagawa ko na ang gusto mo, pwede bang pakawalan mo na si Patrick, saad ni Serena. Sinabi ni Romeo na masyado siyang nagmamadali pagkatapos ay binigay ang baril sa kanya at inutusan na patayin niya ang lalaki. Tinawagan niya ang kabila at sinabing oras na marinig niya ang paputok ay kakalasan na rin si Patrick. Habang hawak ni Serena ang baril ay nanatili siyang tahimik, dahilan upang sabihan siya ni Romeo na epaputok na niya eto. Sa di inaasahan ay biglang itinotok ni Serena ang baril sa kanya, ngunit bago pa niya mapaputok iyon ay agad iyong itinaas ni Romeo. Hanggang biglang kinuha ng spy ang isang container na naglalaman ng gamot na may lason at pinakain yon kay Serena. Ngunit bago pa tumakas ang spy, ay nabaril na siya ng tauhan ni Romeo. Agad nakita ni Romeo na nahihirapan si Serena kaya tinanong niya kung ano ang pinakain sa kanya. Doon ay bigla siyang hinalikan ni Serena na sinabayan niya noong una, ngunit nang mapansin niyang kakaiba na siya, ay agad siyang pinigilan nito. Ngumiti si Serena at sinabing, "Ngayon, parehas tayong mamamatay." Hanggang sinabihan si Romeo ng kanyang tauhan na pinakain siya ng gamot na may lason, dahilan upang sabihan niya siya na dalhin sila sa ospital. Habang nasa daan ay nakaramdam si Romeo ng pag-iinit at doon ay napagtanto niya na ang gamot ay nakakapag-init ng katawan, at kapag hindi nila iyon nailabas sa loob ng isang araw ay maaari nilang ikamatay. Nang simulan ni Romeo na halikan si Serena ay tinulak siya nito dahilan upang pababain niya ang kanyang driver. Muli siyang hinalikan ni Romeo ngunit muli siyang tinulak at sinabing, "Anong ginagawa mo?" Agad siyang lumabas sa kotse at nagbalak tumakas ngunit onti-onti nang umiepekto ang gamot sa kanya. Hanggang maalala niya na pinakain siya ng maraming gamot. Nang sundan siya ni Romeo ay nilapitan niya ito at sinabing, "Hindi na maganda ang pakiramdam ko." Sinimulan niyang lapitan si Romeo upang halikan na agad namang niyang tinugunan. Hanggang nahawakan niya ang kanyang balikat at nakita niya ang sugat na natamo niya noong sila'y bata pa. Napagtanto niya na si Serena ay ang batang nakilala at nakalaro niya noong panahong siya ay pinadala sa isang liblib na lugar. Naalala niya na habang siya ay dinadala palayo sa lugar, binaril si Serena sa balikat. Mula noon, inakala niyang patay na siya. Matapos nilang magsiping ay agad lumabas si Serena at iniwan siya sa sasakyan. Doon ay hindi makapaniwala si Romeo na ang babaeng hinahanap niya ay si Serena. Samantala, habang naglalakad mag-isa, pakiramdam ni Serena ay nawala na ang lahat sa kanya. Ngunit agad naman siyang sinundan ni Romeo at nag-aya na ihatid na niya siya pauwi. Gayunpaman, biglang nagalit si Serena at sinabing, "Ano ba ang gusto mo? Di ba't gusto mo akong patayin, gawin mo na ngayon din." Sinabi ni Romeo na hindi na niya gagawin iyon, at dahil ayaw niyang pahatid sa kanila ay binigay ni Romeo ang kanyang jacket at sinabing, "Mahirap magkasakit lalo na't first time mo." Gayunpaman, sinampal siya ni